Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagkakaroon na ang mga aswang na ito ng matinding pagkatakot sa matanda na si Tata Espin at doon sa mga bata. Samantalang ang dalawa naman, nagulat ang mga ito nang maabutan nila doon ang mga nagkalat na mga bangkay ng mga aswang. Ang ilan naman sa mga nawalan ng malay at nang matauhan na ang mga ito, biglang kumaripas na lamang ng takbo ang mga ito papalayo doon sa lugar. Kaya napapangiti na lamang itong si Tata Espin at hinayaan na lamang ang tatlong mga aswang. Sa tingin ng ermitanyo, magtatanda na ang mga ito at hindi na muling magpapakita pa dito sa lugar. Agad na lumapit ang dalawa doon sa kinaroroonan ng mga bata at agad na wika ng ermitanyo. Magaling mga apo. <laughs> Masayang masaya ako ngayon. Mukhang magkakatotoo na ang aking mga pangarap. Talagang humahanga ako sa lakas at katapangan ninyo. Natitiyak kong hindi na muling magpapakita pa ang mga aswang na iyon dito sa lugar. Lumapit din itong si Tata Espin doon sa dalawang mga paslit at hinaplos ang mga buhok ng mga ito. Pagkatapos doon na naman lumapit ang matanda kay Bituin. Humahanga din ang matanda sa batang babaeng ito. Sa ilang buwan na nakakasama niya at naturuan ito sa mga pamamaraan ng mga usal, hindi makapaniwala ang ermitanyo na agaran na itong lumakas.
Matapos ang kaganapan na iyon, kinabukasan, hindi makapaniwala ang kapitan sa nakita nilang mga bangkay ng mga aswang. Itinabi kasi nila ni Tata Ispin at Bugoy ang lahat ng mga katawan ng mga ito doon sa gilid ng kubo. Nangingilabot ang mga tao nang makita nila ang mga bangkay ng mga aswang. At sa kabilang banda naman, natutuwa naman ang mga ito dahil sa wakas magkakaroon na ng kapayapaan at katahimikan ang kanilang lugar. Ang mga kagawad at mga tanod naman na hindi naniniwala sa kakayahan ng mga bata at nagagalit pa ang mga ito kay Kapitan, lubos-lubos na humingi ang mga ito ng kapatawaran at namamangha na din sa mga nakitang mga bangkay. Hindi sila makapaniwala at katanungan sa kanilang isipan paano napatay ang mga ito ng mga batang paslit. Tadtad ng taga ang mga katawan ng mga aswang at sa isip ng mga ito, paano ito ginawa ng mga bata. Matapos ang araw na iyon, nagpasya na itong si Tata Ispin na puntahan ang bukirin ng kasoy para tugisin na ang mga aswang doon na mga abwak. Ngunit nang papaakyat na ang mga ito doon sa bukirin, agad na naramdaman nila ni Tata Ispin ang kakaibang mga presensya ng mga nilalang. Pati pa nga itong si Bono, hindi nito maintindihan ang biglang pag-iinit ng kanyang suot na kwintas. Nagtataka ang mga ito kung bakit. Isa lamang kasi ang ibig sabihin sa mga nararamdaman nila. May panganib ang papalapit sa kanilang grupo. Kaya nagpasya itong si Tata Ispin na tumigil na muna ang mga ito. Hindi pa kasi nila mawari kung saan nanggagaling ang maaring mga kalaban ng mga ito. Agad na nagtabi-tabi ang dalawang mga karwahe at pinakiramdaman ang buong kapaligiran. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, may nakita silang tatlong mga malalaking ibon na kulay itim ang nagpalipad-lipad doon sa unahan. Agad na napansin itong si Tata Ispin ang puwersa na galing sa kadiliman sa mga ito. At habang papalapit ito sa kanila, nakita nilang may mga sakay pala ang mga ito na mga tao. Hindi pa nila masyadong nakita ang kabuuan ng mga hitsura ng mga ito dahil medyo distansya pa ang mga ito galing sa kanilang kinaroroonan. Ngunit alam nilang papunta ang mga iyon sa kanila. Nang biglang mapatras ang mga bata at wika agad nitong si Bugoy doon sa matanda.
Tata Ispin, tingnan mo doon sa unahan. At nang lingunin iyon ng matanda, nakita nito ang limang mga nilalang na nakasuot ng mga salakot at mga damit na kulay itim. Hindi din klaro ang hitsura ng mga ito dahil natatakpan ang kanilang mga hitsura ng tilang kulay itim din. Agad na nakakaramdam ng panganib itong si Tata Ispin at agad na wika niya sa mga bata. Tara na, kunin na ninyo ang lahat ng mga kagamitan doon sa loob ng mga karwahe. Hindi natin kaya ang mga iyan sa mga pagkakataon na ito. Agad kasi na nakikilala nitong si Tata Ispin ang mga nilalang na ito. Hindi niya inaakala na nandirito pa pala ang mga ito sa kanilang isla. Ang walong mga nilalang na ito ang tinatawag na Barabas. Binubuo ito ng mga malalakas na mga aswang na gabunan, saltik at bangkilan na may mga malalakas na kaalaman bilang albularyo. Ang walong nilalang na ito ay kabilang sa mga nakapatay sa ama ni Bugoy at ang dahilan sa pagkabulag ng isang mata nitong si Tata Ispin. Ngayon niya napagtanto na ang mga saltik na nagpunta doon sa isla ng Siquijor ay ang mga albularyong saltik na mga alagad ng mga ito. Kaya naman itong si Tata Ispin na kalabanin ang mga ito. Ngunit ang katanungan, hanggang saan ang kanyang kaya? Nakalaban na nila dati ang mga nilalang na ito at nakakawindang ang kakaibang lakas ng mga ito. Iyon ang dahilan ng pagkamatay ng ama nitong si Bugoy na isang malakas na antingero. Kasama pang namatay ang dalawang antingerong alalay ni Tata Ispin at ang isa pang iniisip ng matanda. Kasama niya ang mga bata. Alam niyang malalakas ang mga bata. Ngunit ang iniisip niya ay itong si Gabi. Baka mapahamak pa ang batang paslit sa mga nilalang na ito. Kaya matapos na makuha ng mga bata ang mga mahalagang kagamitan nila na nandoon sa karwahe, agad na nagpakawala ng mga malalakas na usal na sa bulag itong si Tata Ispin. Samantalang utos niya kay Bugoy. Bugoy, dalhin mo na ang mga bata doon sa may sapa at humanap ka agad ng bangka. Arkilahin mo kung kinakailangan. Kailangan na makalayo agad tayo sa mga ito. Agad na uminog ang kapaligiran matapos na gawin at maibato ni Tata Ispin ang kanyang mga orasyon. At pagkatapos, biglang nawala na lamang ang matanda doon sa gilid ng mga karwahe. Nang makita iyon ng mga nilalang, agad na nagtakbuhan na din ang mga ito ng sobrang napakabilis. Habang ang mga nakasakay doon sa malalaking mga ibon, agad na bumulusok na ang mga ito ng lipad.
Habang ang mga ibon naman na kanilang sinasakyan, agad na nagiging balabal ang mga ito. Pagbagsak ng mga ito doon sa lupa, agad nang hinarang ng tatlo ang mga bata. Malapit na sana ang mga bata doon sa kabahayan sa gilid sa may sapa. Ngunit nakaharang na ang tatlong mga nilalang sa kanilang daraanan. Maagap naman na gumawa ng mga usal itong si Bugoy at walang pagdadalawang isip na inatake na ang tatlong mga barabas. Agad nang nagkabakbaka na doon sa may kakahuyan. Samantalang itong si Tata Ispin, nang makita niya ang mga pangyayaring iyon, agad nasigaw nito doon sa mga bata. Bilisan ninyo! Umiba kayo ng daan at dumiretso na kayo doon sa baba. Maghahanap kayo ng maarkilang bangka. At pagkatapos tumulong na din itong si Tata Ispin kay Bugoy at kinalaban ang tatlong mga barabas. Ngunit sa kanilang likuran, nakasunod na din ang lima pa sa mga ito. Samantalang ang mga bata, nagdadalawang isip ang mga ito. Naiwan nila sina Tata Ispin at itong si Bugoy. Ngunit agad na kumilos itong si Bituin. Sa murang edad ng bata, naintindihan na niya ang mga sitwasyon. Kaya agad na hinila niya ang mga bata at mabilis nang tumakbo ang mga ito. Wika pa nitong si Bituin habang tumatakbo ang mga ito. Kailangan natin na iwan sina Tata Ispin. Ayaw niyang mapahamak tayo. Kailangan na sundin natin ang utos ni Tata Ispin para hindi masayang ang kanilang pakikipaglaban doon sa mga nilalang na iyon. Ngunit ang dalawa doon sa limang mga barabas, nang makita nilang nagtakbuhan muli ang mga bata at umiba ang mga ito ng daan, wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Mabilis na din na kumaripas ng takbo ang dalawa habang sinusundan na ang mga bata. Napansin naman agad iyon nitong si Bituin, kaya mabilis nang gumawa ito ng mga usal. At ang ikinamangha nitong si Bituin, tumulong sa pag-usal ang batang si Gabi. Bitbit nito ang libritang bigay ni Tata Ispin. May mga binabanggit ang bata doon ng mga banyagang salita. Matapos lamang iyon, pansamantalang nawala ang mga bata sa paningin, pakiramdam at pangamoy ng mga kalaban. Kaya tuluyan nang nakarating ang mga ito doon sa kabahayan. Ngunit saglit lamang iyon. Dahil sa lakas ng mga kakayahan ng mga nilalang, walang anumang nakabalik agad ang mga ito sa kanilang wisyo. At alam nilang doon sa kabahayan nagpunta ang mga bata, kaya mabilis nilang sinusundan ang mga ito.
Itong si Bituin, napatitig ito sa batang si Gabi. Hindi niya inaasahan na sa loob lamang ng dalawang araw, nagawa na ng batang si Gabi ang mga itinuro ni Tata Ispin na mga orasyon. Samantalang sina Tata Ispin at Bugoy, nararamdaman na nila ang pagkatagilid sa labanan. Anim na kasi ang kanilang mga kalaban. Ginamit na nitong si Tata Ispin ang kanyang mga malalakas na mga karunungan. Nagawa naman niyang masaktan ang dalawa doon sa mga kalaban. Ngunit hindi iyon sapat para tuluyan niyang mapatumba ang mga ito. Hanggang sa nakita niyang tumalsik na lamang itong si Bugoy habang duguan na ang bata sa buong katawan. Sinubukan naman nitong si Tata Ispin na tulungan ang batang si Bugoy. Ngunit mas lalong nagiging dihado ang mga ito. Makailang bisis nang tinamaan ng mga pag-atake ang matanda hanggang sa hindi na nakayanan ng kanyang katawan ang mga pinsalang natamo. Habang nakabulagta sina Tata Ispin at Bugoy, narinig pa ng matanda ang wika ng isa doon sa mga barabas. Katapusan mo na, matanda. Pasalamat ka at mahigpit na tugon ng nag-utos sa amin na bubuhayin ka pa. Ngunit ang mga batang binubuo mo para magiging tagakitil sa aming grupo, hindi ko na sila bubuhayin pa. Naisip na lamang nitong si Tata Ispin na sana nakatakas na ng tuluyan ang mga bata. At pagkatapos may tumama sa matanda na naging dahilan para mawalan ito ng malay. Samantalang ang mga bata, nang makarating ng mga ito doon sa kabahayan, agad na humingi ang mga ito ng tulong. Dala naman nitong si Bituin ang kanilang pera, kahit na hindi nagtitiwala ang mga tao doon dahil mga bata pa lamang ang mga ito, may pumayag pa rin na magpaarkila ng bangka. Kaya kalaunan, agad nang nakasakay na ang mga ito ng bangkang dimotor. Hindi alam ng mga bata kung saan papunta ang mga ito. Nag-iyakan na sina Gabi at Utoy dahil sa pag-alala kay Tata Ispin at Bugoy. Ngunit kailangan na magpakatatag itong si Bituin. Siya lamang ang maaasahan sa kanilang apat dahil siya ang pinakamatanda. Napatitig naman itong si Bituin kay Bono at Gabi. Tagakabilang isla ang mga ito. Baka maaaring doon sila magpapahatid. Kaya agad na kinausap ni Bituin itong si Bono at sumang-ayon agad itong si Bono. Ngunit sa kaloob-looban ng bata, gusto nitong bumalik doon sa kakahuyan para tulungan sina Tata Ispin at Bugoy. Ayaw kasi ng bata na makita na may mga naghihirap habang wala siyang nagagawa. Tulad din ang ugali nitong si Bono kay Butchok. Ayaw nitong may mga kaibigan na masasaktan.
Kaya sinabi agad nitong si Bituin doon sa nagmamaniho na bangka na doon na sila sa isla ng Siquijor magpapahatid. Ngunit nang tuluyan na silang makalabas doon sa malawak na sapa na iyon at kasalukuyan na tumatakbo na ang kanilang sinasakyang bangka doon sa dagat, nakita nila ang mga nilalang na nakasakay doon sa mga malalaking ibon habang hinahabol ang kanilang mga sinasakyan na bangka. Makalipas ang ilang mga minutong habulan, tuluyan nang nakakalapit ang mga ito sa kanilang sinasakyang bangka. At sa takot ng matandang nagmamaniho doon sa bangka, tumalon ito sa dagat at naiwan silang napatulala at hindi pa malaman ng mga bata ang dapat na gagawin. Wala kasi silang kaalam-alam kung paano patakbuhin ang bangka na iyon. Samantalang ang mga malalaking ibon naman na nakasunod sa kanila, biglang pumihit ng lipad ang mga ito pabalik doon sa isla. Malalakas na din kasi ang alon sa dagat at hindi din nila kaya ang magtagal sa tubig alat. Kahit nasa itaas ng ere ang mga ito at hindi direktang tumama sa tubig dagat, nakakaramdam pa rin ang mga ito ng panghihina sa kanilang mga katawan. At sa unahan naman ng bangkang sinasakyan ng mga bata, may mga bangkang nandoon din na nangingisda. Nagsisigawan pa nga ang mga nandoon sa kabilang mga bangka dahil papunta sa kanilang mga bangka ang bangkang sinasakyan ng mga bata. Maagap na kumilos ang mga bata at sinubukan nilang paandarin iyon ng maayos at mapaliko. Ngunit hindi talaga alam ng mga bata kung paano iyon maniubrahin. Mabuti na lamang at nagawa ng mga bangka na makaiwas doon sa rumaragasang bangka na sinasakyan ng mga bata. Tuloy-tuloy pa rin ang mabilis na takbo nito hanggang sa mapunta ang mga ito doon sa isang pangpang. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, agad na dinakma nitong si Bituin ang maliit na paslit na si Gabi at sigaw nito doon sa kanyang mga kasamahan ng mga bata na kailangan na nilang tumalon. At pagkatapos, walang pagdadalawang isip na tumalon itong si Bituin doon sa dagat. Kasabay naman doon ang pag-igpaw na din nila ni Bono at Utoy patalon sa dagat. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, pagsalpok ng bangka doon sa mga batuhan ng pangpang, gumawa agad ito ng malakas na pagsabog. Mabuti na lamang ligtas ang mga bata at may tumalsik sa kanila na isang kahoy galing doon sa bangkang sumabog na iyon. At iyon na ang kanilang sinampahan habang nagmamadaling umiindak ang mga ito sa dagat, papunta doon sa kabilang bahagi ng pangpang. Malalakas din kasi ang alon. Baka maihampas pa ang mga ito doon sa mga matutulis na mga batuhan.
Napasigaw naman ang mga taong nandoon sa kabilang mga bangka na sumusunod na pala sa kanila. Nakita kasi ng mga ito na mga bata ang sakay ng bangkang iyon at batid agad nilang may problema ang mga ito. Maaaring hindi nila alam kung paano patakbuhin ng maayos ang bangka. Ngunit nang makita ng mga ito na sumalpok doon sa pangpang ang sinasakyang bangka ng mga bata at sumabog, alam nilang imposibleng mayroong pang mabubuhay sa mga ito. Agad na lumapit ang mga ito doon sa patuloy na nasusunog na bangka at sinubukan ng mga ito na hanapin ang maaaring mga katawan ng mga bata. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, wala silang nakitang anumang mga katawan o mga bangkay ng mga bata. Kaya malaking katanungan iyon sa kanilang isipan. Hanggang sa naisipan ng mga ito na maaaring hindi iyon mga normal na mga bata at pinaglaruan lamang ang kanilang mga mata at isipan. Kaya mabilis nang lumayo ang mga iyon doon sa pangpang. Samantalang ang mga bata naman, matapos ang ilang minutong pagkampay ng mga ito, gamit naman ang putol na kahoy, tuluyan nang nakarating ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng pangpang kung saan mahinahon ang alon doon. Muling napaiyak itong si Bituin. Ngunit itong si Bono, buong tapang na wika ng bata. Huwag kang mag-alala, Ate Bituin. Malakas sina Tata Ispin at Kuya Bugoy. Kaya nilang lagpasan ang mga iyon. Ngayon, kailangan natin na magpatuloy. Nagugutom na ako. Baka may mga makikita tayong mga prutas sa loob ng kakahuyan na iyan. Dito napatitig itong si Bituin kay Bono at nagkaroon ito ng lakas ng loob. Agad na dinala ang mga bata doon sa loob ng kakahuyan para maghanap ng makakain nila. Ang islang kanilang kinaroroonan ngayon ay ang isla ng Siquijor. Ngunit walang kaalam-alam ang mga bata, pati pa nga sina Bono at Gabi na ang kanilang tinungtungan na isla ay ang kanilang isla mismo. Makalipas naman ang ilang mga minuto, masayang nagtakbuhan ang mga bata nang makakita ng mga prutas ng mangga. Agad na pumitas ang mga ito at nagsikain na. Unti-unting nakakabawi na ang mga bata sa kanilang nararanasan na pagsubok. Ngunit hindi pa rin maiwasan ng mga ito ang pag-alala sa kanilang dalawang mga kasama na sina Tata Ispin at Bugoy. Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapatuloy na ang mga bata sa kanilang paglalakad at hindi inalintana ang naramdamang pagod. Nais kasi ng mga bata na makakita man lamang ng kabahayan at makapagtanong kung anong klaseng lugar ang kanilang kinaroroonan.
Minsan naman nagpapahinga ang mga bata, ngunit nang masipat nila ang anim na mga kabahayan doon sa gilid ng sapa, agad na nagtatakbuhan ang mga ito papunta doon. Ngunit habang papalapit ang mga bata, nakakaramdam ang mga ito ng kakaibang mga presensya doon sa paligid at nakaamoy ang mga ito ng nakakasulasok na amoy na kamuntikan pa silang mapasuka at nakakaramdam na din sila ng kakaibang mga nilalang. Naramdaman nila ang presensya ng mga kampo ng kadiliman. Itong si Bono. Naramdaman na naman ng bata ang pag-iinit ng kanyang suot na kwintas. Agad na tumigil sa pagtakbo ang mga ito doon sa ilalim ng puno ng kahoy. Agad nawikan itong si Bono. Ate Bituin, mukhang hindi yata ito normal na lugar. Nag-iinit kasi ang suot kong kwintas. Mukhang may mga nilalang na kampo ng kadiliman ang nasa paligid. Sinang-ayunan naman agad iyon nitong si Bituin. Kaya agad itong nag-uusal ng mga orasyon at nagpalingalinga sa buong paligid. Habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon doon sa kabilang isla, ang isla ng Walog, tuluyan nang dinala ang dalawang mga walang malay na katawan nila ni Tata Ispin at Bugoy ng mga nilalang na Barabas. Mabilis na nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng isla at sumakay agad sa kanilang malaking bangkang dimotor. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, nagbiyahe na ang mga ito papunta doon sa kabilang isla, ang isla ng Siquijor, para dalhin ang dalawang nabihag nila doon sa kanilang pinuno na si Tata Roque, isang albularyo. Ngunit kalahating engkanto din ang albularyong ito. Isa kasi sa kanyang mga anak ang napatay ni Tata Ispin noong unang mga panahon. Kaya biglang sumulpot na lamang doon sa isla ng Walog ang mga aswang na saltik at inatake ang grupo nila ni Tata Ispin dahil sa utos ni Tata Roque para maipaghiganti ang kamatayan ng kanyang anak. Naging alagad niya ang mga aswang na saltik na ito dahil isang aswang na saltik din ang kanyang asawa. Siya ang bumuo ng grupong Barabas at ang layunin ng mga ito ang mapatay itong si Tata Ispin. Ngunit bago mapatay itong si Tata Ispin ni Tata Roque, kunin muna niya ang lahat ng kakayahan at karunungan ng matanda.